Hindi niyo ba napansin? Lagi niyong naririnig to, siguro, na walang libing pag Lunes. Actually, wala siyang nasusulat. Pero naging kaugalian na wala nga libing pag Monday. Maybe because Monday is the rest day of the priest and the church workers. Kaya walang magbe-bless, siguro. Baka. So, dahil walang libing ng Monday, I feel so blessed pa rin. Because a friend from our industry, or yung caterer lagi, na laging partner ng Angel, kasi pag tinawagan namin, eh, mabilis sumasagot kahit alas 12 na ng gabi, alas 2 ng umaga, they can provide agad. So it's Red Swan, one of our partners in the funeral industry who adds ambiance to the celebration of life sa funeral. Nagpadala sila <laughs> ng favorite ko na okoy and kangkong. Ang sarap. Promise. Ang sarap. Sino magsasabi na hindi lang kape at pandesal ang nakikita sa wake? Pwede na rin pala ang okoy at saka kangkong. Nakakaiyak.
Ako po si Angel Hazel with Wings.